Bali, nag-hire po ako ng ano, personal driver.
Di, ang daming nadaan.
Ayan po, kasi tangina yung Luda e-bike ko eh.
Pipip ka.
Ang lupit ng diferensya eh. Hindi na under solar, tapos manubela, walang busina. <laughs> Tangina, laki-laki ng bayad namin eh. Credit card, ginawa niyo one shot. <laughs> Imbis na three years eh. <laughs> Yeah, matindi rin tropa ko. Ah, driver talaga yan. May, li- may lisensya talaga yan.
E-bike na, may lisensya pa, no?
<laughs> Oo, oh, ah, hindi na ako kabado. Samantala nung ako nagda-drive eh, kina kinakabahan ako eh. Walang busina eh.
Pipip.
Oh, uh, uh, sana yan makabangga. <laughs> Oo. Ah, ayan, oh, malupit.
Yan, natulo.
Natulo na.
Natulo sa akin.
Drip pala tawag doon yung nagloloko yung ano, manubela.
Ah, hindi naman naglolo ko ah. Hindi naman naglolo ko.
Hindi, minsan pag ano siya, yung parang naglalak.
Ha?
Parang naglalak. Hmm, okay. Talaga ng driver ko, puta na.
Sexy na oh.
Ah, pasalamat kayo, Luda e-bike ha. Prope
Ito mo, galing natin. Paparampay natin yan dyan eh.
Wag!
professional, professional yung driver ko. Ayan, lupit.
Ano ba ito?
Galing mo pala mag-drive, di eh.
May patibong natulo. Kuya Joey, baka makita nyo.
Galing mo. Uh, ang galing mo pala.
Yeah, what's up, my man?
Uy, daddy!
Yeah, vlog vlog in the house.
Natakot ako. Yun.
Ba, mahulog cellphone mo dyan, ha? Yeah, putang ina, panis.
Laksa mo.
Nagyata yan.
Laksa mo, di. Sabi na ba? Daddy, tumingin ka.
Hey! Where's our moment, sir? Where's our moment, sir? <laughs> Where's our moment, sir?
Daddy, tumingin ka!
Nawala yung kanta.
Diyan lang.
Titig mo ba?
Hmm, ito. Ayan, oh.
Alam mare.
Baka na, wala tayong load na ako.
Hmm. Panis.
Kasama mga lumitik. Pangalan niya, Lizido. Ganito ka. Ganito ka.
Di na tayo mag-date kasama mga lodi roll mo na ngayon hindi niyan at sinang kaya slowly stop Pokemon on the beaches no ilang easy mga iapapaka-standby sama sa tambayan.
Dito na lang ako.
Ilabas na ang ambagan, ang bago dahan-dahan sa pulutan.
O, dito ka. Pagdadaanan natin. Tayo ah. Like a Pilipinas.
Tumpa.
Para Ojino.
Bang! Sa amin dito.
Wow, baka! Baka! Pilipinas, hanggang Likas na talento, ang ibibigay.
Yo! Sipin ang galaw namin kasama ang buong world. Sa pang pera-pera, walang lupa natin world.
Sagot ko,
Ito.
Yan. Papunta po kami sa Lancaster Jollibee.
Ay no, Santa Maria.
Yeah, yeah, boy!
Happy birthday sa'yo, Sam! Parating na kami!
Kakain na kami!
Woo! Sa wakas! Bida ang saya! <laughs>
Seven,
Seven day.
Robot na
Sama mo
Kakatago na sino sa paningin, galing-galing kakatoga ka na
dami ang lubak, iiwasan.
Sagot, naninigawan mo, oo, sagot. Sabi ka, kakatago yung sagot, galing sumunod ng palagot,
Lubak-lubak in the house. <laughs>
dapat
Ta, kami ang sigaw ng kalsada.
Yan ang alas siyete, uuwi ng alas singko. Yan ang oras ng mga dapat ng mga geko. Sabi na laloko, baka kilala Dahil hindi ang pangalan niya Liligo.
Yeah!
Dapat sabi
Ah!
sabi
Gago, five fifty-one na pala.
gagagan. Mga geko.
<laughs> Okay lang yan. V I P tayo eh.
Bisan tumayo, tumayo sa mga geko sa mga gaganda. Dapat
Hindi pwede.
pwede pa sa dalang tumingin, anong gagawin? Tatlong isnag. Sabi ah, at sa maniwala pagpaligid.
Gusto talaga ha? Diba? Na, ya, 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 Yan ba yan? Yan? Lancaster? Sabi wait. Sabi wait. Sabi sabi wait.
Yan na po. Sa Jollibee na po kami. Andito na po kami sa Jollibee Lancaster.
Ano Lancaster?
Yeah.
Yay!
Bida ang saya. <laughs> Late na kami. <laughs> V I P ang dating. <laughs> Kala mo.
Sino birthday? Si Sam. Ayun Lancaster.
Saan pa parada to?
Diyan, diyan, diyan. Sa, ano.
Sa loob? Hindi, ito lang, no?
Oh, diyan lang.
Ay, wala man tao naman. Walang tao. Si White Sir.
Uy, tumigil ka.
Sabi way. Sabi way.
Ito yung parking to.
Doon, sa dulo. Wow, walang tao.
Hmm.
Andiyan na si Elijah.
Parking.
O, di, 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 di.
Driver papa mo, huwag ka matakot.
Wala.
Oh, okay. Oh, ah, balik na. <laughs> Tayo lastig, oh. Ah. <laughs>
Kaya di, parang marami.
Yan.
Stop mo yan, oh, nakaandar. Yan, halika. Uy, si Yara.
Gawa mo.
Patay mo na.
Mga bata, oh, atat, atat sa Jollibee.
Saba? Yok.
Gusto mo? Please, akyat.
Kailangan siya dito.
Yo, dito na kami sa Jollibee. Happy birthday muli, Sam.
Sila. Okay, Mommy and Daddy, and our birthday celebrant, punta po tayo sa red couch po. At syempre, bago tayo magsimula, magkakaroon po muna tayo ng opening prayer para mas lalo ma-bless po ang ating birthday celebrant na si Samuel. Uh, may I call on um, Kuya, Kuya Kyle for the opening prayer.
Na magsitayo po tayong lahat para sa ating opening prayer. Thank you so much.
Hetty at cheerleader ng grupo. Please all welcome Hetty! Ayan na! Hi, Hetty! Huy, Hetty! Saan ka ba galing? Bakit ganyan yung damit mo?
Nag-ibang bansa si
Oo. Hetty, bakit ganyan yung damit mo? Kita yung tiyan mo. Ayan o, kita yung tiyan mo. Yung puso mo nawala. Oo, bakit ganyan? Friend, my best friend, our best friend, Jollibee!
Jollibee!
Palakpakan po natin si Best Friend Jollibee!
Jollibee, ang kalaban mo ito! Ito na kalaban ni Jollibee!
Go.
Kalaban ni Jollibee!
Gago ka talaga.
Kalaban ni Jollibee! Ito na si kalaban ni Jollibee!
Hey, let's go! Best friend Joey and Hetty, magaling kayo sa ating mga bisita.
Julia, takot.
At syempre, best friend Hetty, pinapakilala ko sa inyo ang ating birthday celebrant.
Tao lang yan. Punta ka dun, sarap oh.
Walang iba kundi si Sam. Ayan si Sam, best friend and Hetty.
Ah, picture. Sa bawa.
At syempre, best friend Hetty, pinapakilala ko naman sa inyo ang sexy
Hindi pa ako. <laughs> Hindi, meron na. <laughs> Ha? Ay, eh. Pauwi na po kami. Ano, goodbye, Jollibee! Oh, ayan ang mga Gala Boys, Gala Boys. Oh, Gala Boys. Pauwi na po kami. At papunta sa bahay nila Ate Yang.
Hina naman ang lolos ko, Oscar.
At alam na,
Wala, naiwanan ko si Yara! Nasaan na si Yara? Ano, naiwanan ko si Yara? Ay, ito pala! Akala ko naiwan ko si Yara!
Uy, tatlong truck, oh. Basta ang mukha, oh.
Nak, silipin mo nga natin, baka nalalaglag. Ay, hindi, may ano pala, may harang pala.
may harang yan, easy ka lang.
Ito, sabi ko.
Alam ko naman eh. Oh, nakaharang yung garo mo.